Hi mga Bibi Loves! Kamusta kayo? So panibagong video naman po ang gagawin natin sa araw na ito. So for today's vlog mga Bibi Loves, ay special po sa akin. Yes po, kasi nga po, mag-a-unboxing po tayo ng mga gift na natanggap ko noong birthday ko. So hindi naman po siya ganun kadami mga Bibi Loves, pero syempre sobra ko na din po yung na-appreciate. Kaya po sa lahat na nagbigay sa akin ng gift, thank you, thank you so much po. So medyo late na nga lang po ito mga kabibi Loves kasi yung birthday ko is noong June pa. Pero dahil po wala tayong time noon kasi nga parating yung exam ko, kaya na-busy din po ako mga kabibi Loves. So this time is a perfect time po para magbukas ako ng gift kasi yun, tapos ng exam ko. So yun mga Bibi Loves, kaya tara, samahan nyo na ako. So yun mga Bibi Loves, ito lang naman po yung bubuksan natin na gift. Hindi naman po siya ganun kadami. Pero tulad ng sinasabi ko, ay sobra ko na po itong na-appreciate. Kaya tara, umpisahan na natin magbukas mga Bibi Loves. Samahan niyo po ako. So yun mga Bibi Loves, no, umpisahan na natin. So, unahin ko pala is ito. Ito po ay galing sa friend ko. So thank you po. Thank you, thank you so much sa gift mo. Sobra ko pong na-appreciate. Thank you po. So buksan na natin. Damit. Wow! Ay, alam na alam niya yung gusto ko. Alam na alam niya yung gusto ko. Ito yung mga gusto ko kasi mahilig ako sa ganito. Ang ginagawa ko kasi, nagpa-partner ako dito ng blazer. Tapos, puti talaga yung gusto ko at saka black kasi hindi siya mahirap partneran. So, kahit anong ipa-partner mo ngayon na pants or anong kulay, hindi siya mahirap bagayan. So, thank you so much! Thank you so much. Alam mo na kung sino ka. Char. Ah, so black and white kasi siya. Oh, di ba? Tingnan nga natin ang presyo. Char, joke lang. So, maraming maraming salamat. Alam na alam talaga niya yung kulay na gusto ko. Thank you. Buti na lang kamo hindi ako nakapag-order. Balak ko pa naman mag-order kasi wala na akong sleeveless yung mga dala ko kasi galing sa Pinas. Wala na, naluma na din. Sobrang lumang-luma na. Two years na din kasi mahigit. So, thank you. <laughs> Thank you. Happy po ako. Thank you. And then next nating buksan, ito. Ito po ay galing sa nung nasa office, nag-work sa office. Thank you po so much sa gift mo, ganun.
Ano to? Tinapay? Ay! Ano? Cookies? May nakalagay pa siya, happy birthday. <laughs> Hindi ko maipakita kasi malayo ang camera. Oh! Oishiso, tabitay. Gusto ko na siyang kainin. Ang cute. Siya lang mismo ang gumawa nito mga kabibilabs kasi maraming beses na akong nabigyan nito. Siya lang mismo ang gumawa nito. Thank you! Char. Ito. Ano to? Pampatanggal ng makeup. Mm, pantanggal siya ng makeup. Para siyang tissue na, ewan. Ah, pampatanggal nga talaga to ng makeup. Thank you so much. Hmm? Ito. Ito mga kabibi loves. Nakakahon. Ay, ay, gaga. Hala, thank you so much. Happy, happy yan. Ano to? Mga hikaw at saka kwintas. Hikaw nga! At saka kwintas. Ha? Iba't iba siyang klase ng ano, mga hikaw. At saka ito. Bracelet yata to. Tapos ito siya hikaw. Pwede siyang hikaw. Ay, excited ako sa hikaw. Gusto ko siyang mamaya na nga lang isusukat ko to. <laughs> Ay, happy talaga ako. Thank you po. Meron pa nakalagay dito sa kahon, happy birthday, Jelly. Oh, oh, ang sweet naman. Sweet naman magregalo. Ito po siya ay kwintas po siya. Ay, cute siya. Kaya ilagay nga natin. O, diba? Kita niyo ba yun mga kabibi loves? Pag pupunta ako ng party, party ganun. Oh, may masusuot na ako. Thank you so much. Hala, hindi ko alam yung pangalan niya. Ito din is bracelet. Hala, hindi ko alam yung pangalan niya. Tagal ko na siyang nakikita sa trabaho pero hindi ko alam yung name niya. Hala, thank you so much. Uy, saan ba? Bakit hindi siya ma-open? Hala, thank you so much. Ito naman is bracelet. Oh. Para siyang kadena. <laughs> Kadinahan na daw ako kasi panay daw ako kain. Sure.
Pero hindi to ganito. Hindi ko lang alam yung mamaya na lang kung ano yun. Oh, thank you so much. Yeah. Ay, happy yan. Thank you po. Happy po talaga ako. Wala naman kasi masyadong nagre-regalo sa akin. Kaya, nasanay naman ako doon. Nagbe-birthday nga lang ako doon sa Pinas. Wala nga handa or kahit ano eh. Nasanay na ako doon. Pero, kaya nga na-appreciate ko na sobra kasi yung mga ganong bagay, dito ko lang nararanasan sa trabaho ko. Yung mga Japanese po namin nakasama, mga kabibilabs, mga galante po talaga sila. Kahit hindi po birthday, magbibigayan sila. Mga pagkain, kahit ano, mga gulay, ganun. Mm. Mga galante sila. Yeah, thank you so much. So, ang susunod naman natin buksan is mm, ito. Hala! Ay, nakita ko na kaagad. Hala, thank you po. Galing dito sa katrabaho ko, katrabaho ko ng Japanese. Ha? Ang cute ng regalo. Ay, nakita kaagad kasi wala siyang ano, Paul and Joe na ano, yung, hala, thank you, ang cute. May ano pa, may pusa. Alam niya, gusto ko yung pusa na ano, design. Jerry, happy birthday. May nakalagay pa, Jerry, happy birthday. Oh, thank you so much. Yay. Paul and Joe yung ano niya, brand niya. Thank you. Ang cute naman. Yeah, ang cute naman. Nahulog ko mamaya. Kunin ko. Ang cute pouch. Ang cute. So, alam niyo na kung anong ilalagay ko dito. Ano bang ilalagay ko dito? Pwede siya lalagyan ng ano, uh, pera, ganun, coins. Pag aalis or pag malapitan lang na ano, ganun, lip tint, ganun. Tas yun, Neko. Neko ulit. Pusa. Alam niyo yung pusa. Gusto ko talaga kasi yung mga design-design din ng pusa. Cute. Mahilig sila magbigay ng mga ano, mga socks dito, mga kabibilabs. Ooh, <laughs> sobra ko siyang na-appreciate. Thank you so much. Uh, thank you so much. Po, nag, last, ano kasi, birthday niya, nagregalo din ako sa kanya, mga Bibi Loves. Yung niregalo ko din, lip tint siya na pusa din ang design. Tapos, ano, Paul and Joe din yung brand niya. Kaya yun, itong regalo niya sa akin, Paul and Joe din. Siguro nahiya kasi siya. Wala naman sa akin kahit anong ireregalo niya eh. Kaya pala siya nagtanong sa akin. Ah, thank you. Ay, happy talaga ako, Char. Ang cute. So, yun. Lagay na natin ito. So, next natin bubuksan is ito.
Ito mga Bibi Loves, hindi ko pa talaga to siya na-open. Hindi ko pa to siya na-open. So, ngayon ko pa lang talaga siya i-open. So, ang bubuksan natin sunod ito. Ito ay galing sa, nasa office siya, nag, ano, nag-work. Sa facility lang din namin. Pero nasa office siya, hindi kami pareho ng work. Yeah. Mm, na-excite ako. Ano to? <laughs> Cute! Din. Tanggalin natin ang ribbon-ribbon niya. Kinabahan ako, char. <gasps> Wow! Hala! Hala, ang cute niya! Ano siya? Chocolate. Chocolate, pero yung design niya is heart, tsaka star, at tsaka moon. Tingnan niyo mga baby loves. Ganon yung design niya. Chocolate siya. Hmm. Mamaya ka sa akin, char. <laughs> Yay! Thank you so much! Thank you so much, Gandasang. Alam mo na kung sino ka. Basta walang ibang Gandasang na tinatawag ko sa office namin Gandasang kasi maganda siya. Isa din siyang, isa din siyang, ano mga baby loves, isa din siyang Japanese. Hmm, yun. Tapos, ano to? Uy, ang dami. Hala! Ang daming tinapay! Pagkain! Thank you so much. Uy, ba't ang dami mo naman chocolate na binigay sa akin? Akala ko ba pinapadiet mo ako tapos ngayon binigyan mo ko ng mga chocolate-chocolate. Anyway, thank you so much. Yay! Yeah. Excited. O, diba? O, diba? Pusa na naman mga baby loves. Tinapay nga lang, pusa pa. Naging pusa pa. Ang cute. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah. Tapos, ano? Ay, ang cute ng hairpin. Ang cute. Heart, heart siya. Ang cute. Yeah, thank you. Thank you so much. Ino, eh? Ano to siya? Juice? Ah, oo, juice. Juice mga kabibi loves. Parang juice yata. Ito. Chocolate. Chocolate mga bibi loves. Oishi. Oishi may nakalagay. Ito. Ah, ano siya mga bibi loves? Cream soda siya. Tapos lalagyan lang siya ng gatas. Meron siyang instruction dito sa likod. And then lalagyan lang siya ng gatas. Magiging ganito na daw siya. Oh, sa drawing. Magiging ganito na. Gagawin ko to, may gatas ako dyan. Gagawin ko siya pag may gatas. Yay! Kore wa nani kore?
Pagkain pa rin. Hindi ko alam kung chocolate siya or caramel. Parang ganun. Hindi ko alam. Hindi ako sure. Oh, ano to? Ah, para siyang ice candy. Na, na may iba't ibang flavor. Yeah! Thank you so much. Wow! Lagay na nga natin sa baba. Ito yung last binigay niya sa akin. Ano kaya to? Parang ayoko siyang buksan. Char. Ano kaya to? Charang! Charang! Hala? Eh? Ano to? Ano to? Ano to? <gasps> Oh! Lampshade? La ah! Lampshade na may speaker! Wow! Yay! Buti na lang hindi ako nakapag-order ng speaker. Mag-order pa naman sana ako kasi nasira yung speaker ko. Oh, thank you so much! Yay! Ah, ang cute! Hala, ang cute! Kulay pink pa talaga yung favorite color ko, Char. Yay! Ay, speaker daw siya, tapos lampshade. Sige nga, matry nga natin. Paano to? Oh, lampshade siya mga baby loves. Tapos, meron siya dito, meron siyang Bluetooth dito. Pwede, eh, pwede mo siya i-connect sa ano mo. Pagpa-sounds ka ganon. Oh, ito. Ito sa speaker. Uy, ang cute! <laughs> Ang cute! Oh, thank you so much. Yeah, I love it. Oh, thank you so much. One. Ang cute naman. Maya na kita ayusin. <laughs> Wait lang, nahuhulog na. Thank you. Thank you po. Thank you, Ganda Sang. Grabe, ha. Ang dami mong binigay sa akin. Hindi ko alam paano ako babawi sa'yo. Ito naman ay galing sa kaibigan ko, mga baby loves. O, diba? Ang cute ng flowers. Yay! Ang cute ng flowers, mga baby loves. O, o diba? Pwede ko siyang ma-decorate dyan. Yay! Thank you so much. Hindi siya nalalanta kasi dry, dry flower to eh. Oh, thank you so much. Yay! Ang cute naman, di ba? Oo, meron akong ano. Ito din ay regalo din niya, kaibigan ko. Tarang! Nani kore. Thank you! Yay! Hala, hala. Excited akong buksan siya.
Thank you so much. Ay, kore nani? Ano to? Kore, ano kaya to? Ah! Bracelet! Thank you! Hala, ang cute! Ang cute niya! Bracelet siya, guys. Ang cute. Oh, sweet naman ang kaibigan ko na yan. Thank you po. Oh, ang daming nagbigay sa akin ng regalo. Mamumblema ako nito pagbalik. Char, joke lang. Hindi naman porkit na ano. Pero pag ako kasi mga Bibi Loves, pag may nagre-regalo sa akin, talagang ginagantihan ko yan pag nagbe-birthday sila. Kaya inaalam ko yung birthday nila kasi nagbibigay din talaga ako ng regalo. Ayoko nung tanggap lang tanggap ako nun. Siyempre, gusto ko rin na magbigay para din naman maramdaman nila yung naramdaman kong happy nung binigyan nila ako, diba? Ganun. Ito ay galing sa katrabaho ko. Katrabaho kong Japanese. So, open natin. Uy! Uy! May letter siya. Teka, may sulat siya. Love letter? Ay! Magkakajowa na yata ako. Joke lang. <laughs> Joke lang. Baliw yan. Wala akong jowa. To Jelly. May nakalagay. To Jelly. Uy, ang cute. Ganito sila ka-sweet, yung mga katrabaho namin. Pag nagbibigay ng regalo yan. Nung last year din na, na nagregalo sa akin mga kabibi loves, ganito din siya. Meron din siyang letter. Uy, ang cute naman. Happy birthday. Ba't makapal? May pera ba? Joke lang. Pera agad. Ay! May nakasulat pa siya. Tagalog pa talaga. Ay, may sound siya pag pinush ko siya. Basahin natin. Translate. Talagang nag-effort pa i-translate sa ano, oh, sa Tagalog. Basahin nga natin. Pangatlong kaarawan mo na simula nung dumating ka sa Japan. Natutuwa ako na maganda ka rin ngayong taon. May mga pagkakataon na mahirap ipahayag ang iyong sarili o maunawaan ka ng mga tao. Ngunit kapag nangyari yun, magiging matapang at subukang abutin ang mga tao sa paligid mo. Jelly, happy birthday. Isang magandang kinabukasan para sa'yo. Oh, oh, nakakaiyak, Char. Hello. Hala, ang sweet naman. Nag-effort pa talaga siyang magsulat ng Tagalog. Mag-translate. Ooh, thank you. Thank you so much, Miss Sachi. Thank you. Oh, ang sweet po niya. Ang sweet niya magregalo. Ganyan siya magregalo, mga Bibi Loves. Pati yung Valentine's Day, nagbigay din siya sa akin. Tapos meron ding letter. Hindi nawawala yung love letter niya sa akin. Charot. Tapos ito, ano kaya ito? Buksan natin.
Okay, ano to? Hikaw? Ay, ganito siya mga baby loves. Parang hikaw siya. Tapos may kanji siya na, may kanji siya na ang meaning ng kanji nito is peace. Ito yata yung sinat, may meron kasi siyang chinat sa akin before mga baby loves na may binigay siya sa akin na ano, na um, Japanese origami, gawa daw talaga sa origami, sa Japanese origami. Ito yun. Thank you so much. Ang cute. Ah, pang ano sa buhok. Um, alam na alam nila yung mga ginagawa ko mga baby loves. So, ayun. Mahilig ako sa mga ganun-ganun sa ulo. O, diba? Mm, suot ko to. Mm, bango. Parang amoy chocolate. Bango. Mm. Suot ko to mamaya. Tapos ito, meron pa. Ah, butterfly. Ang cute. Butterfly. Buksan nga natin. Ano ba buksan? Wala. <clears throat> Ang cute. Ah. Hala! Hala, ang cute! Hala, ang cute niya! Hala, tingnan niyo naman oh, mga baby loves. Ano to? Teka, buksan nga natin. Hala! Ay! Hala, ang cute! Makeup! Makeup siya. Pang ano gagamitin ko. Meron din siya dito. Yung pakpak niya, mga baby loves. Ayan, magkaiba din yan. Tapos yun. Hala, thank you so much. Dito magkaiba. Uy, hala! Hala, ang cute naman. Hala, sobra talaga akong happy. O, diba? Kahit ng mga ganito, alam kong simpleng bagay lang to sa iba, no? Baka sabihin lang ang O A O A ko kasi sobra na akong tuwang-tuwa dito sa regalo. Eh, syempre. Syempre, no? Ikaw ba naman? Pinaghirapan din nila itong bilhin, mga kabibi loves. Kaya, syempre, sobra kailangan natin i-appreciate yung mga bagay na binigay sa atin at kailangan natin ingatan. Thank you so much, Miss Sachi. Ang sweet-sweet mo naman. Thank you. At saka sa letter mo na nakakaiyak po. Thank you. Umiyak mo, makita niyo ako. Nakakahiya. Thank you so much. Yeah, thank you. Mamaya, ayusin ko yan mamaya. Ito.
So ito mga Bibi Loves, kasi ito, ito, ano to, galing to sa taga-office namin. So, hindi daw niya alam yung gusto ko, kaya binigyan niya ako. Actually mga Bibi Loves, meron tong laman, meron tong pera na laman. At saka meron siyang letter din. Pero ang ginawa ko, nung nagpunta kami sa ano, sa ano, sa city, sa Kumamoto, nag ibinili ko ng gamit. Kasi syempre ayaw kong gastuhin yung pera sa pagkain lang yung binigay niya kasi parang mauubos lang kasi yung pagkain. Ayan yung ano niya. Basahin ko siya. Happy birthday, Jelly Sang Nihon de ni Oy kanji ni kai me no tanjoubi desu ne. Itsumo ganbatteru Jelly san oishii niku demo tabete genki de ite ne. Oh. <laughs> Thank you so much. So, bahala na kayo mag-translate mga kabibilabs. At tama gawaroy, ibili ko daw ng gusto kong pagkain. Pero syempre, hindi pagkain binili ko. Ito yung binili ko. Charang! Ito yung binili sa pera niya mga Bibi Loves na binigay sa akin. Ito yun. Yun. Kasi nga, nag, yung nagpunta kami sa Uniqlo, nagmura kasi yung mga ano sa Uniqlo eh. Kaya ito, binili ko nito. Ano siya mga Bibi Loves? So, para siyang, basta, mahirap explain. Hindi naman <laughs> mahirap. Tamad. Tapos yun, binig, binili ko nito mga kabibi Loves, yung pera niya. Medyo, hindi naman, hindi naman sa sobrang laki, pero para sa akin, may kalakihan na rin. Yun, ito, eh, binili ko mga kabibi Loves. Mm, mura lang to. Nakuha ko kasi ito ng mga sale eh, kaya marami-rami akong nagbili sa pera niya. Tapos, ito pa. Mm. O di ba, ang daming nangyari sa pera niya. Kung binili ko yun na pagkain, ubos na, wala na. Ito, ibinili ko siya ng pabango dahil wala akong pabango. Pero dito sa Japan mga Bibi Loves, hindi uso ditong pabango. Ayaw nila nung nagpapabango ka. Ay, may nagpapabango naman, kailangan hindi ganun katapang. Hindi ko pa naman siya na-try, pero mayroong sample doon na parang tasting doon na ano, yun. So, ito yun mga Bibi Loves na binili ko doon sa pera na binigay niya sa akin. Ito yun. Ito yun. Buti na lang nung naka, na, nag-sale nung ano, kasi summer sale na kaya ang dami ko naibili dun sa pera niya. Ito naman mga Bibi Loves, ang last natin i-open is ito. Galing dito sa katrabaho ko. Mm. Yung close ko na katrabaho. Bag. Bag. Ang laki naman ng bag. Uy. <laughs> Meron pa. Ang cute. Ang cute mga Bibi Loves. Ipit siya sa buhok. O, diba? Magagamit ko rin to. Mahilig kasi ako mag-ipit-ipit sa trabaho. Kailangan natin makaipit palagi sa trabaho kasi para yung mga buhok natin hindi magkandalaglagan kasi bawal yun. O yun, may bag na ako. Alam nyo na. Binilhan mo na ako ng bag ha. Alam na alam mo nang pauwi na talaga ako sa Pinas.
Magagamit ko ito mga Bibi Loves pag pang hand carry ko na bag, o diba? Mm. Ang laki ng malagyan nito. O, tara na. Let's go. Uwi na tayo ng Pinas. Pairimasyon. Ay. Ah, thank you so much. Yeah. Happy po ako sa mga natanggap ko. Yeah. Thank you so much. Sobra ko pong na-appreciate ang mga regalo niya sa akin. Huwag kayong mag-alala dahil hindi naman po ako nakakalimot. Ako po yung tipo ng tao pag niregaluhan ay nagbabalik po ako ng regalo. Char. Siyempre, kailangan natin suklian yung mga taong nagiging mabait at nagiging mabuti sa atin. So, yun lang mga Bibi Loves. Tapos na po tayong nag-open. At nakita nyo naman po, yun, sobra po akong happy at sa lahat po ng, sa lahat po ng nagregalo po sa akin. Yun, sa mga katrabaho ko at kaibigan ko, mga kaibigan ko. Thank you, thank you so much po. Hindi ko alam po kung paano ako makakabawi sa inyo, pero sobra po akong thankful na <laughs> nakatanggap po ako ng regalo sa birthday ko po. So, yun lang mga Baby Loves. Hanggang dito na lang po tatapusin ko na ang video na ito. Maraming maraming salamat po palagi sa panonood nyo at sa mga taong nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po. At sa mga taong hindi pa nakapag-subscribe, isubscribe nyo na ako at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga panibagong videos na i-upload ko. So, kung may mga katanungan din kayo mga kabibi loves, pwede din naman kayo magtanong sa akin, mag-comment lang kayo sa comment section. So, yun mga Bibi Loves, yun lang. Bye!